Ito po. O angkan ng kasulatan, Hudyo at Kristiyano. Tinatawagan po yung Hudyo at ang Kristiyano ang tinutukoy. Hindi po tinutukoy rito yung mga Hinduism kasi hindi sila kinasihan ng kapahayagan at hindi sila kung naniniwala sa kapahayagan ng mga propeta. So ang mga Hudyo at Kristiyano, halika na kayo. Tinatawag kayo ng salita ng Diyos, halina kayo sa isang salita na makatarungan. Makatarungan, ang sabi ng Allah, sa inyo at sa amin. Na ano yung mensahe? Wala tayong ibang sasambahin. Wala tayong ibang sasambahin maliban sa nag-iisang Allah. At hindi tayo magbibigay ng anumang katambal sa Kanya at tayo hindi kukuha ng ibang Diyos maliban sa Allah. At kung sila ay tatalikod, Mister, kung sila ay tatalikod, sabi ng sa mga Hudyo at Kristiyano, magkagayon sabihin, saksi kayo na kami ay mga Muslim. Alright. So ayun po ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, panawagan sa mga Kristiyano. Halika kayo, magkaisa tayo, wala tayong ibang sasambahin na iba. Isa lang ang sasambahin. So magkagayon, dahil nga tandaan ng tunay na relihiyon, ang relihiyon ba ito ay nagtuturo na nagkakaisa ang propeta? Ang relihiyon ito ay nagkakaisa sa turo sa lahat ng propeta, may direksyon. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagwika. Oras. Okay. Dahil nga kapahayagan. Lipat mo, Brad. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuh wan nabiyuna min ba'dihi wan nabiyuna min ba'dihi wa awhayna ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa Dawud wa atayna Dawud sabura. Okay. So yun po, ang mga propeta ay nagkakaisa-isa, nababanggit sa orihinal na kapahayagan. At ito pong ang kahulugan sa Tagalog sa atin. Katotohanan, aming ipinadala ang kapahayagan, inspirasyon sa iyo, O Muhammad, katulad ng aming ipinadala kapahayagang inspirasyon kay Noah. Ano pa? Sa mga propetang dumating pagkaraan niya, at aming ibinigay ang inspirasyon kay Abraham, kay Ismail, kay Isaac, kay Jacob, at sa Al-Asbat, 12 tribo ni Jacob, si Jesus, si Job, si Jonas, Aaron, Sulaiman, at David na pinagkalooban ng Sabur, yung awit ni David. Allahu Akbar. So lahat nagkakaisa. Kaya nagbigay ako ng guidelines na dapat ang mga propeta na ito hindi sila nagkaka iba-iba ng turo. So ayan ang katibayan.
Galing mula sa Diyos na tunay, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Para tanda, ano ba sila? Sabi ng Diyos, sabi ng Allah. Sila ba'y mga Kristiyano? Napakalayo. Okay, of course, ang magsasabi kung sino sila ay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sila ay mga Muslim. Oras ko po? Medyo ano ko na, nahiya.
Tuloy, tuloy.
Qul amana billahi wa ma unsila alayna wa ma unsila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa atina Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. So ang ibig sabihin po nito, sabihin, naniniwala kami sa Allah at sa anumang ipinahayag sa amin at sa mga ipinahayag kay Ibrahim, kay Ismail, kay Jacob, ang mga asbat, ang ni Jacob na 12 tribo at mga aklat na ibinigay kina Moses, Jesus, propeta mula sa kanilang Panginoon. Hindi kami nagbibigay ng pagtatangi, subalit isa sa kanila at kami ay mga Muslim. Allahu Akbar. Sa mga propeta pala ay mga Muslim. Ang mga propeta nakalagay sa Biblia ay pinaniniwalaan nila. Ay mga Muslim pala yun. So ano pang hinaharap ng kasama natin? Okay, dahil naman ay sport tayo, sport naman siya, nag-present, mag-present tayo. Kaya lang siya sa debate, ando doon yung clarification. Informative tayo. Pinapakita natin yung both side para mas lalo naunawa nakikinig. Okay, dahil nga, iisa lang sila dahil tanda, nagkahiwa-hiwalay ba sila? Nagkaiba-iba ba sila? Nakatulad niya sa Kristiyano, 34,000 sect dito pa lang sa Pilipinas. Punta tayo ng Security Exchange Commission. Nagkahiwa-hiwalay. Okay. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Shara'a lakum min ad-dini wa ma wasa bihi Nuhan walladhina awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa aqimu ad-dina wa la tafarraqu fihi. Ito pong ibig sabihin, nagtakda siya ng batas sa relihiyon na siya rin itinagubilin kay Noah at siyang ipinahayag naman sa iyo at siya naman itinagubilin namin kay Abraham, Moses, Jesus, itinaguyod ang relihiyon, Islam, at huwag kayong magkahiwa-hiwalay. La tafarraqu. Hindi sila nagkahiwa-hiwalay.
So, Muslim sila, yung turo na hindi rin sila nagkahiwa-hiwalay. La tafarraqu. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fihi. So magkakaisa sila, hindi sila nagkaiba-iba. Kung titignan na sa panahon ngayon, dahil nga, makikita mo, asan sila? Sila na magpapaliwanag doon. Okay. Magbigay tayo ng hadith para maunawaan natin kung bakit ang sa labas ng Islam nagkahiwa-hiwalay. Okay. Ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isinaysay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsabi, nilikha ko ang aking mga alipin sa tamang relihiyon. Tamang relihiyon. Subalit iniligaw sila ng ano? Demonyo. Gayon din nagsabi ang propeta, ang bawat batang isinilang nasa kalagayan na fitra, Arabic, yung likas, inclination, hindi mo pwedeng baguhin. Fitra, datapwat ginawa silang Hudyo at Kristiyano. Kung nabautismo ka, nabinyagan ka, magiging ganun ka. At pagano kanyang mga magulang. Nagbigay ng paliwanag ang propeta pagkatapos to, lahat ng bata palang isinilang ay Muslim. Kaya lang siya naging Hudyo at Kristiyano dahil sa kanyang magulang at mga Hudyo at yung nasasakupan nila. Tama, dahil bininyagan sila, ginawa sila. So, yung nasa bata pa lang sila, sabi ng Propeta Muhammad, lahat sila ay may fitra. Ang ibig sabihin ng fitra, may relihiyon na sila. Naniniwala sila isa lang ang Diyos, kahit walang nagturo sa kanila. Pinaliwanag ba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basahin mo dyan. Katulad ng hayop na isinilang na normal, na anak na may napansin ba kayong isinilang na putol-putol? May nakita ba tayong hayop na isinilang na putol-putol? So buo. So ganun po ang ating paniniwala sa ating relihiyon. Kung bakit tayo nagputol-putol ngayon, eh problema na nila yon. Dahil nga nilikhaan ang paraiso at ang impyerno, parehong may laman kasi yun. Dahil ang pupunta dun sa laman ng kabila, sa kaliwa, sa impyerno, yung mga taong hindi sumamba sa Allah, sumunod at nagtakwil sa kanyang propeta at mga kapahayagan at marami pang mga tanda. Ganun po yun. Okay. Dahil nga, internal evidence. Kaya sinabi ko, dapat ang relihiyon na to ay nasa sabi doon sa kapahayagan. Kaya nagtanong ako sa kanya, saan makikita yung Kristiyano? Nagpaliwanag na siya. Na Christianity na relihiyon, nagpaliwanag na siya. Ang layo-layo. So ngayon, tingnan natin mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi niya sa Suratul Imran, ang sabi niya, Inna dina indallahi al-Islam. So yung po ang relihiyon na sinabi ng Allah, katotohanan, ang relihiyon ng Allah ay Islam. Ayun po, tignan nyo. Truly, the religion with Allah, Islam. Inangkin niya, inari niya, wala siyang sinabing iba. Dahil ito ang problema sa labas ng relihiyon na hindi Muslim, na hindi Islam. Dahil kasi hindi inari ng Biblia ng relihiyong Islam, ang relihiyon ay meron doon, inari ng Diyos. Kaya naging problema dahil hindi inari ng Diyos, nagkahiwa-hiwalay.
Hindi katulad ng Quran, ng Islam, mismo ang Diyos, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay sinabi niya, katotohanan ang aking relihiyon na tatanggapin, walang iba, Islam. Ano Islam? Mahaba yun. Maiksi. Gagawin natin na maiksi. Pagsuko. Okay, yung po relihiyon sa malapit na kahulugan ay pagsuko, submission, surrender. So, nalalaman niyo po, dahil nga,
Ano oras na, bro?
Inangkin niya ang religion. Sinabi niya ang kanyang religion ay ito, Islam. Nagbawal ba siya? Yes, nagbawal siya. Huwag kang gagawa ng relihiyon. Dahil nagbigay ako sa inyo ng relihiyon, huwag kang gagawa. Ano sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lipat mo, bro. Ito po ang sabi, "Wa may yabtaghi ghayral Islami dina, faman yuqbala minhu, wa huwa fi akhirati minal khasirin." Okay, sino pa, whoever seek religion other than Islam, it will never accepted. Hindi tatanggapin. At sa kabilang buhay, kayo ay mga talunan. Allahu Akbar. So pagkatapos sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Islam ang relihiyon, nagbawal siya, mga kapatid. So kahit na nagbawal siya, hindi pa rin niya iniwan sa atin ang kalituhan, ang kaguluhan, dahil kinumpleto pa niya ito. Allahu Akbar. Ano sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sige, Brad, ilipat mo doon sa kumpletong relihiyon. Ano ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ito po, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina."
Allahu Akbar!
Ito po ang kahulugan. This day I have perfected your religion. Kinumpleto na. Para sa inyo, for you, to complete my favor upon you, and I have chosen Islam as your religion. Takbir, mga kapatid. So, tignan niyo po, yung tanda ng relihiyon. Dapat ganito niya pinipresent sa atin ang tanda, hindi yung mga narinig natin kanina. Okay. Dahil sa tatlong aya lang na ito, ano yon? Sinabi niya ang relihiyon. Nagbawal siya ng relihiyon. Kinumpleto niya ang relihiyon. Hindi katulad sa Biblia, naalala ko, external evidence tayo. Ang sabi sa Biblia, "You shall the truth and the truth shall set you free." Ang sabi po, hanapin ninyo ang katotohanan at yung katotohanan na ito ay magpapalaya sa inyo. Bakit pinahanap ng Biblia ng katotohanan ni Jesus? Ayon sa Biblia, kung kumpleto na ang kanya kay Jesus ang kanyang batas. So, hindi ba ito yung pinasabi ni Jesus sa Biblia na Islam? Dahil ito, "This day I have perfected your religion upon you."
Kompleto. Lakumul Islam dina, at binigay ko sa inyo ang Islam bilang inyong relihiyon. Allahu Akbar. So, ganun, may ilang oras pa tayo? Okay, dahil Islam, kumpleto na. Sino yung Diyos? Okay, bilisan natin. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilahukum ilahu wahid. Ang sabi ni Moses sa Biblia, sa Hebrew, Shema Israel Adonai, Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Na ang ibig sabihin sa Arabic, sinabi ng Allah